Minsan may mga bagay-bagay na sinasabi natin na hindi naman talaga kailangan o hindi naman talaga kailangan sa isang conversation.
Few unnecessary things that we say or we do in a conversation.
If you are interested in this video, stay tuned. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Kung minsan, kapag ka nagsama-sama kayo magkakaibigan or nagsama-sama kayo magkakapamilya, kung minsan nasasali natin yung exact na kinikita natin. So, you don't need to do it. Why? Hindi naman nila kailangan malaman yun kung magkano talaga. Kung halimbawa kukulitin ka talaga na magkano ba talaga kinikita mo. Kung halimbawa kukulitin ka nila, pwede naman na sabihin mo ng konting amount lang, pero hindi talaga yun ang kinikita mo. Mga tao na mayayabangan sa sinasabi mo kahit hindi mo naman intensyon na magyabang. So, it's better na huwag mo na lang sabihin o di kaya naman iwasan mo na lang sagutin yung mga tanong na gano'n, kung magkano ang kinikita mo, magkano ang ipon mo, wag na. You don't need to say it. At hindi rin naman nila kailangan talaga malaman kung magkano talaga. Number 2, kung ano yung mga plano mo. Diba? Hindi maiiwasan kung minsan na kapag nagkakaroon tayo ng conversation, lalo na kapag lagi natin kausap yung taong yon, o di kaya naman close friend natin siya before. So, sinasasabi mo na rin yung mga plano mo. You don't need to say it. Bakit? Hindi talaga maiiwasan na kapag ka nagsabi ka ng mga ganong plano, and then meron din siyang plano na sa kanya. So, parang maglalamangan lang kayo. Keep it in yourself. Number 3, kung ano yung mga pinapangarap mo, diba? Hindi talaga maiiwasan kung minsan na lalo na kapag ka lumalalim ang usapan, yung sinasabi mo kung ano yung mga gusto mong gawin, kung anong mga lugar ang gusto mong puntahan. You don't need to say it. Or else, you don't need to, alam mo yung idetalye talaga, lahat, lahat sa taong kausap mo or sa circle. Kasi, maliban sa hindi nila kailangan talaga malaman yon, kadalasan talaga kasi sa mga sinasabi natin hindi natutupad or hindi nagkakatotoo kapag ka sinabi mo sa ibang tao. Kasi ako naniniwala ako, I don't know sa iba ha, pero ako naniniwala talaga ako na hindi maiiwasan yung jealousy. Nasa tao talaga yan. So, it's better to keep your mouth shut.
Number 4, goals. Kung ano yung mga gusto mong abutin. Iba kasi yung plano, yung dream, or yung goals. Kasi diba, if you want to do something, you have to dream. After you dream, you have to plan how to do it, kung paano mo marating yun, di ba? Plano mo na, ay, ganito ang gagawin ko muna, ganito, ay ganyan, step by step. And then, the goal is kung ano talaga yung gusto mong maabot. So, kapag ka may dream ka, dapat may plan ka, and then you have that goal. Kasi kung walang goal, edi wala din, di ba? Wala din mangyayari. Well, that's my own perspective. Ewan ko sa'yo kung ano magiging perspective mo. Pero para sa akin, you don't need to say, or hindi mo talaga dapat dinidetalya yung mga goals or yung mga bagay na gusto mo talagang abutin. Number 5 is kung magkano ang nagastos. Like for example, bakasyon kayo, diba? Or nagpatayo ka ng bahay, nagpaayos ka ng bahay, hindi mo talaga kailangan na i-detail na ganito talaga ang nagastos mo. Kasi, for transparency na din. At least ba, hindi sila makapagsabi na, ay, may pera pala sila, no? Ganito, blah, blah, blah. Alam mo na, di ba? Hindi maiiwasan na gawan ka ng tao ng kwento about sa mga ganon, di ba? About sa mga material na bagay. So, when it comes to magkano ang nagastos or basta pagdating na sa pera, you don't need to detail or you don't need to give some details sa mga taong nakakausap mo or sa mga taong nakakasalamuha mo. Keep it in yourself para may privacy ka. Hindi talaga lahat ng bagay ay inilalahad. Number 6 is achievements. Kung ano yung mga nagiging na-achieve mo, maliit man yan or malaki man yan, para sa akin, keep it in yourself. Kasi kung kahit hindi mo sasabihin yan, okay, kung ano man yung mga na-achieve mo na maliliit na bagay, makikita din naman yan ng tao. At the same time, maiiwasan din yung pag-iisip nila na, ay, ang yabang naman nito. Kasi kung minsan, di ba, may mga bagay na kahit na low-key lang yung pagkakasabi mo, pero sa kanila is nagyabang ka na. Or else, kapag ka nagsasabi ka ng mga bagay-bagay na credit sa'yo, kahit yung bang naging proud ka lang or what, so, ang mangyayari niyan sa kausap mo, kapag ka meron din siyang ganun, so magpapalamangan lang kayo. Ganon ang nangyayari, diba? Number 7 is compliment. Minsan, may mga instances na may mga compliments na nangyayari. Like for example, Kapitbahay mo, ina-appreciate ka. Kasi hindi naman, ako naniniwala ako na hindi naman lahat ng tao ay nagbibigay sa atin ng mga hindi magandang comment. Diba may mga tao na appreciative eh. Yung bang, lalo na kapag ka nasubaybayan ka nila, yung nasubaybayan ka nila simula pagkabata hanggang sa lumaki ka, hanggang sa nakapagtrabaho ka. So, hindi talaga, or may mga tao talaga na mag-a-appreciate na, uy, ang galing naman, ganito. Kung ano man yung mga narinig mo, kalimutan mo na yun. Okay, you need to be thankful, di ba? Magpasalamat ka lang sa kanila kung ano yung mga magagandang bagay na sinasabi sa'yo. And then later on, forget it. Huwag mo na din sabihin sa mga friends mo na, alam mo, sinabihan ako ni ano, ganito, ganyan, ganyan. Kasi sinabi ko na, kapag sinabi mo yan, it could be na sasabihin nila na nagyayabang ka. Kahit na sinasabi mo yan in a low key. Kahit ano pa yan, huwag mo nang sabihin for transparency. Ika nga. So, may mga bagay talaga na hindi talaga dapat sinasabi ng buo. Or else, may mga bagay talaga na hindi talaga dapat dinedetalye. Para sa akin kasi, it is very important na in everything, we need to preserve our own privacy. Kung ano man yung mga magandang bagay na nangyayari sa buhay natin, keep it in yourself. You don't need to say it. Yun lang ang natutunan ko. Sinasabi ko nga, as we get older, we have to be wise enough in our decisions. Hindi naman maiiwasan na nagkakamali tayo. And kung minsan kasi sa pagkakamali, natututo din tayo. But then we don't need to do it again and again. Para kasi sa akin, ang isang pagkakamali, kapag inulit-ulit mo na siya, kahit alam mong mali, katangahan na yon. So, I hope you like this video. And if you haven't subscribed yet to this channel and you like videos like this, you can subscribe, Ms. Lyn D. Again, thank you for watching.